Movement po niya northwest sa bilis na 20 km per hour. Ayon naman po dito sa ating forecast po, possible po itong bagyong ito pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility by weekend at papangalanan po natin itong Leon. Update naman po tayo sa magiging track po nito ni Kristine. Kung makikita po natin, yun po, palabas na rin po siya ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya asahan na rin po natin, possible din po mga paglayo po niya. Eh, pero meron po, kung makikita po natin, malaki po ang kanyang radius. Kaya asahan pa rin po natin, kahit nasa labas na po siya ng ating Philippine Area of Responsibility, ay meron pa rin tayo mga tropical cyclone wind signal, lalo na po dito sa western section ng ating bansa. Samantala, kung makikita din natin dito sa ating forecast track, magkakaroon tayo ng looping dito sa may West Philippine Sea. Ito po ay may mga other factors po kaya nagkakaroon po ng possible looping po itong si Kristine. Dahil din po, meron po din magkakaroon po ng interaction with the northeasterly wind flow, southwesterly wind flow, at ito rin pong possible na bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility by the weekend. Pero kung para po sa mga kaalaman po ng ating mga kababayan, yung Fujiwara effect po ay mababa po ang tsansa sa ngayon, pero hindi po natin inaalis ang posibilidad. Ang Fujiwara effect po, meron pong interaction ang dalawang bagyo na sa iisang sentro, pero ito po ay between 1,500 km po sila ang pagitan. Pero kung makikita po natin kanina, dun sa satellite imagery po natin, masyado naman po malayo ito pong si Kristine at yung possible na bagyo po natin by the weekend. Kaugnay pa rin po nito ni Kristine, meron pa rin tayong Tropical Cyclone Wind Signal number 2, pero kung makakapansin po natin sa ating mapa, nabawasan na rin naman po ang ating signal number 2. Una na po dito sa northwestern portion ng mainland Cagayan, Babuyan Islands, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales at northern portion ng Bataan. Signal number 1 naman dito sa may Batanes, mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Bulacan, nalalabing bahagi ng Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Quezon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon. Kasama na rin dito sa signal number 1 natin, ang Palawan kasama na ang Calamian, Cuyo at Kalayaan Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Burias Island, northern portion ng Aklan, northern portion ng Antique kasama na ang Caluya Islands. Ano po ba ina-expect pa po natin dito sa bagyo pong si Kristine in terms of rainfall? Asahan pa rin po natin today, makakaranas pa rin po ng moderate to heavy or 50 to 100 mm of rains dito sa may Pangasinan, La Union, Benguet, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Palawan, Western Visayas, Negros Occidental, southern portion of Negros Oriental at Zamboanga Peninsula.
Para naman po sa hangin, as expect din po natin ang strong to gale force today po dito sa may Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Soccsksargen at Davao Region. By bukas naman po, asahan pa rin din po natin ang malalakas ng hangin dito sa may Palawan, Siquijor, Bohol, Southern Leyte, Zamboanga del Norte, Camiguin, Dinagat Islands at Surigao del Norte. By Sunday po, dito na po, madalas po sa western section po ng ating bansa, which is dito po sa Palawan, Romblon, Visayas, Siquijor, Bohol, Southern Leyte, Zamboanga del Norte, Camiguin, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Ito naman po, dahil po rin po kay Kristine, meron po tayong storm surge warning na nilabas kaninang 8 a.m. Asahan po natin ang taas ng alon na 1 to 2 meters dito po sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at Zambales.